Okay, magandang araw mga kaibigan at sana ay nasa mabuting kalagayan lang din kayo. At salamat naman na nakabisita kayo sa channel ko. Meron tayong i-repair ngayon na isang LG na flat screen na TV. Bali, ang issue niya, ito oh, kapag ini-on natin, kapag makikita na natin yung display, nagkukulay blue yung display niya. Ayan, i-on na natin yan. Ayan, yun yung makikita natin. Hindi lang yan isang channel, kundi lahat na channel, kulay blue pa rin. At kahit ilalagay mo pa yan sa HDMI, ilalagay mo yan siya sa audio video, ganun pa rin yung kulay niya, kulay blue. So ano kaya ang sakit nito? Ano kayang pisa na papalitan? So pwedeng samahan nyo ako para makita natin ito kung ano yung papalitan natin na pisa. Tapos bubuksan ko lang muna, no, ito mga kaibigan. Ito yung sa loob niya, no, mga kaibigan, no. Daming sapot-sapot din. Ayan. Tapos sa pagka ganito na trouble, no, mga kaibigan, na nag blue na siya, eh, hindi na to siya makukuha sa adjustment sa kulay. So ngayon, tingnan muna natin ang kanyang backlight kung ano yung kulay. Ngayon mga kaibigan, meron tayong backlight tester. Nilalagyan natin ng backlight tester, no? At sinusundot na natin yung terminal. So maaninag natin dito sa kanyang mga butas na nagkukulay blue yung ilaw, yung backlight natin. Yan, no? Kita nyo yung kulay blue. Yun yung ilaw ng backlight natin, no? So yan, bibitawan ko muna, oh. Ayan, di ba nawawala? So yun yung kulay ng backlight natin. So sa ngayon, babaklasin ko lang muna to lahat at papalitan natin ng backlight kung ano ang resulta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yun yung mga backlight mga kaibigan na tinapal natin dito sa dati niya. Pero tinanggal ko na rin yon. Yan, mga dudugtungan na lang natin yan siya ng wire sa kada isa niya. Ito, hindi ko lang pinapakita kung paano dinugtong. Yan, tapos ko na nadugtong, no, mga kaibigan, itong mga wire na nagkukunik sa kanya. Yan, makikita natin dito na nakaseries yung 10 mga backlights na nilalagay natin. Bali, mga cuttings lang yan siya, no, mga kaibigan. Tinapal lang natin dyan para yung init niya ma-absorb din. At ito, ikukunik ko na siya sa ating power supply section, no, na nagsusupply sa kanyang backlight. Kasi okay naman yung mga connection doon sa backlight niya para ma-testing na rin natin. At inihanda ko na rin yung power cord niya, nakasalpak na rin.
At itong power cord, isalpak na lang natin sa outlet. Tapos, makikita natin yan yung TV na mag-on. Makikita natin dyan, no? At yung backlight, makikita natin dito na hindi na kulay blue siya. Bumabalik na siya sa normal. So, ititesting na lang natin yan. Takpan ko na lang to. Okay, dito na tayo sa final testing, no, mga kaibigan. Isalpak ko na yung plug. At titingnan natin yung screen niya kung ganun pa rin ba. Ayun. Nawawala na. Hindi na kagaya kanina na kulay blue. Ayun, no. So, sa pagkaganon na trouble, no, mga kaibigan, ano lang pala, backlight lang yung papalitan natin. Nakita nyo naman, no, na pinalitan natin ng backlight. Lahat na lang na backlight, papalitan natin. No. At so hanggang dito lang, no, mga kaibigan, isa namang LG na 32 inches yung naayos natin. Kapag itong video natin ay nakatulong naman sa inyo sa inyong pagre-repair, baka pwedeng maka-subscribe kayo at maka-press din sa notification bell sa ating YouTube channel. Hanggang dito lang po, mga kaibigan, no, at salamat.